Kung ako yung may-ari ng Serpentina, ikaw yung kukunin ko modelo. Di hamak naman na mas maganda ka sa Margang yan. Puro pakyut.
Ano ginagawa mo dito? Sino kasama mo?
Ah, sila Sir Samuel. Eh, kailangan daw sa pictorial mga buhay na ahas eh, kaya sinama kami. Sandali, si Julian ba yun? Akala ko ba wala na silang dalawa? Eh, bakit pang ginagawa ng lalaki niyan dito?
Siya daw yung kukuha ng litrato eh. Nakakalungkot nga isipin na kahit malapit siya, kahit gusto ko siyang kamustahin, hindi pwede.
Oh, ay di tama lang yun. Dapat nga lumalayo ka sa lalaki niyan eh. Kasi puro gulo lang yung dala niyan lalaki niya sa'yo. Promise.
Isa rin kasi sa napagkasunduan namin ni Marga. Eh, nire-respeto ko lang naman yung gusto niya eh. Ayoko lang kasi ng away.
Yang Margang yan? Ako ah, duda ako sa pagiging malapit niyan sa'yo. Natatakot nga ako na lahat lang to palabas niya eh. Tapos gagawa na naman siya ng masama sa'yo.